<laughs> Marami po tayo matututunan dito sa kasama ko po. <laughs> sa mga uh, supporter ng parang ano. Ayan. <laughs> yeah. <laughs> I can put daw po Whenever I drink wine or Not Wuku not I <laughs> <laughs> If I want to talk Yan Whenever Whenever we are And whenever I go Yan Like this uh, still hope, I still walk Yan Thank you so much Yan Yan Thank you so much sa mga tao talaga nagmahal sa akin. At hindi na wala ng pag-asa. May kasi sa akin kung nasa na daw ako. Hindi daw ako papakita doon kay Kuya Bal. Pero makikita niyo po ako sa vlog niyo. Bukas, may upload sila bukas. O oh, mamaya. Ayan. Marami kasi po naawa sa akin. Oo. Oh. Oh, Marami naawa. Pero yun po yes sa aking sarili Yan. sinabi ko na po no girlfriend focus family wala na po akong gagawin tuwa na sila and nakapokus talaga ako sa aking magulang at kapatid Yan. at yung mga advice po ninyo sabi nyo ninyo na uh, advice nyo sa akin na mag vlog ako oh, oh naka, naka na <laughs> oh. Ah, na po wala pa Kasapaw na. Oh, the first. Coconut okay, oil. Ito po. Ito yung inyog. Ito yung gagawin namin sa bundok. Kaya <laughs> oh, <sorry. laughs> na ito. Yan. Saan yan? Saan na yan? Ano saan na na yan? Saan na na

Ah, wala dito. dito. Dito pa lang mare ko, ruli. Ito. ito yan o, daan daan din yan, ito, likawan ito. lang, ito, likawan. Ito, Lito, ito, naga, e, uh, dito pa kay Naligaw ligaw ito. Ito bagay, indah, indah, no? yeah, bagay, da, no? dito, ano. ano may may palikawan din ako dun ng pahila. Daan din. Sa hindi po nakakaalam po, dito po ko nadaan. Yan po yung dinadaan ng O yan makikita po ninyo yung dadaanan ko talaga, Ito yung daan. Lusakan na po yung dadaanan ko Pag maulan lang Pero Natuyo-tuyo naman yung lusak Pag saan po yung dadaanan ko Ganyan May tilupin May sako sa ibabaw Kaya Ano na yan Balot na sa sako Hindi. Oh, Ayaw mo na yung palusakan O mga guys O oh. Ayan o oh. Sira na yung saging Sira na yung saging Shout out kay uh, shout out pala po kay Igano Biculano. Pag Kalingap tata. Inkantadang igat. Yan po ito toto toto to, ang dadaanan po namin. Yan. Um, Pasku ay sumapit. Tutu uh, tutu. Yan. Sa po talaga, no? Sa sa daan. Pero, kahit mm. ang para sa aking kapatid at magulang, ay patuloy sa magulang talaga. Nakatuon ang aking sarili. Ayan. Kahit medyo malalayo na natin. Ayan. Yun. Ito. Ayan, uh, last ball na lang po ano. Last last na lang po na vlog ko po. Kung ito po na uh, isa lang po ang maihiling ko kung ako ay pasasaw ni lolo ni YouTube ay ibibili ko po ng ibibili ko po yung revenue ko ng ah uh, ah uh, bibili ko po ng isang kalabaw ano yung mga gamit ko po dito yan Ayun po, uh, pag ako po nakasahod sa YouTube, ngako ko po. Hindi na po ako mangangako talaga na ano, bibili ko pong karabaw at para po mayroon po akong magamit dito at para hindi na tayo magpapara bubuhat ng uh, mabibigat, ano 'Yun po ang nais ko pong pangarap sa buhay. At ang isa ko pong pangarap na ah, uh, pag nakabili na, na po ng alagang hayop Uh, karabaw ay uh, makabili po akong karabaw ipapagamot ko rin po yung kapat magmama ko po yan yun po yun isa ko pong uh, question ano po uh, yun po yung pangarap ko sa buhay na magkaroon po ng pag kahit po magkaroon ng revenue sa youtube ayan, makasurod sahod sa youtube maipon ko yung revenue ko po ay bibili ko po ng hayop ano bibili ko ng karabaw at saka wow. marami po bibilhin hmm. ito yung ito na po ito na po yung daan